Good morning mga kamimis. Tapos na te? <laughs> Ayan, nag-ano ako ng almusal namin. Opo. Magluto ako ng pansit. Ang sahog niyan yung tira niyan. Iwanan ko muna sila. Kasi alas siyete pa lang. Maghahanda ako ng konting ulam para sa isang linggo.
Magpapalit lang ako.
Doon muna anak. Sa ano, sa tindahan. Kasi, ha?
Dito.
Naglinis na ako dito.
Hindi pa.
Naglinis na.
Nagwalis ka?
Opo.
Ako na maglilinis.
Nagmamadali ako kasi wala pa si Michael. Nasa planta na si Michael maaga in the morning. Uy, takpan mo yung ulam anak. Hmm. Ako na lang pala. Punta lang ako ng palengke. Mag-aano lang ako mga kamimis ng ang pang limang araw na mauulam. Pag isda naman, may mga nadaan-daan naman dito. Yung karne-karne lang ba? Yung may maano lang ako kasi hindi na ako nakakalabas pag ganyan na may pasok. Handa na ako, bibili lang ako doon. Sama ko kayo kasi hindi ko na kayo nasasama. Ayan, dito ka na te. Di ba mga kamimis, may nagtitinda dyan ng isda. <coughs> Kapag payong nga. Ngayon lang ako naglakad din ng payong. Wala pang tao. Wait lang. Mamaya na lang. Ngayon ko muna pumunta dun sa bakahan. Konti lang naman. Konti lang. Agay, alas siyete na pala. Kay bukas na yung dali. Sana may baka. Konti lang baka mga kamimis kasi makompleto lang ba? Kasi dito malayo. Pagka yung gulay-gulay naman kasi, doon sa may amin, di ba, meron naman. Hirap pag mag-isa kasi. Minsan, biglaan si Michael na <clears throat> pakarga ng umaga. Hindi, syempre hindi ako makakalabas. Dito pala ito papunta na kat-kat at piano. Kanya lang, di na ako pupunta doon kasi
Dalawang fifty, te.
maano na, mat pakatulog pa.
Tinay pa ba yung dalawang fifty?
Dito yung kinakatkat daan, oh. Dito yung kinakatkat daan. Papunta doon. Teka, may baka nga. Konti lang, mga two hundred lang na baka. Pwede naman. Dito, oh. Ayan, yung bakahan.
four twenty-six to, four twenty-six.
Kuya, two fifty ng baka. Ano yan, te? Ito.
Ano to? Ito, basa, ano, balong.
Tiga itong malaki kamay, te.
Ha?
Yung malaki konti.
Malaking?
Hindi yung sapsap ba? Huwag yung maliliit lahat. Ito masarap to pang sahog, no?
Opo. Ayan, thirty-two, thirty na lang.
Ako, te, bossing na walang cheese, ah. Dito ako nabili ng baboy.
Kano halagang sixty, madam? Okay lang?
Ha? two fifty yan? May laman naman.
eighty-five.
Ah, sige.
Bola to, madam, no?
Opo. Tsaka isang buong manok. Magkano ba pag buo? Aray.
Ito pa.
Ah, saan ka? Ah, saan ka pa ba?
Pupunta ko doon sa palengke, bumili ako ng ano.
Sige, baka dumating na. Rarating pa tayo.
Eh, parang nandito ka na si kuya.
Ay, mamaya na, bayadi.
Hindi yan na, baka mau maubos pa.
Siya, maubos. Aw, akala ko yung nyog. Magkano yun, di?
Ano, fifty lahat.
fifty.
Dalawa, oh.
Hindi ko alam anong gugulayin for today. Ay, nako. Ayan, bahay na ako mga kamimis. Hindi na ako nakapag-vlog doon kasi ano, magaan ang dala ko ha. Medyo magaan. At wala pa rin si Michael. O, diba? Tingnan mo yung oras. Parang forty minutes lang ako na malengke. Ang bilis ko, hindi na ako nakabili ng ano iba kasi ano, uh, ang bigat na ng dala ko. Manok, baboy, at saka baka lang nabili ko. Tigilan lang naman. <laughs> Antayin natin si Michael bago tayo mag-almusal.
Wala mga kamimis na bili ko. Oh. Oh. Diba, bumili ako ng tuyo. Ito. Um, pan paninda naman yan. Kasamang paninda. Baka. Ayan, mayroon akong talong. Tsaka pangsahog lang yan. Then, wrapper. Siyempre, gagawin ko yung laman ng ano. Yung laman ng, ang tawag dyan, ng manok. Tatanggalin ko. Siyempre, ang favorite nila, pata. Yan lang ang nabili ko mga kamimis kasi ano, nagmamadali na ata ako. Kasi iniisip ko si Michael, baka dumating na. Tapos wala pa ako. Ayan, manok isang buo. Tatanggalin ko lang ang laman yan. Mga kamimis, oh, yung laman ng buong manok. Ay, hindi naman. Yung sa may pitcho lang. Ginawa kong Shanghai. O, diba? May stock tayong Shanghai. Mm. Ayan, almusal tayo mga kamimis. Pagdating ni Michael pa lang. Pansit ako ka na umaga. Ham. Buyondot. Ayan, ang dami ko nagawa mga kamimis. Oh, diba? Para-paraan lang yan. May stock tayong Shanghai.